Si Kris Aquino ay isang Filipino talk show host, aktres, manunulat, producer, at entrepreneur na may net worth na 10 million US dollar. Ang kanyang debut film appearance ay sa Pido Dida, Sabay Tayo, at nakilala rin sa kanyang mga papel sa horror films na Feng Shui at Sukob, na siyang pinakamataas na kita na pelikulang Filipino noong 2004 at 2006 ayon sa pagkakabanggit. Si Kris ay hindi lamang naging sikat sa telebisyon, kundi pati na rin sa pelikula at endorsements. Bilang isang matagumpay na host at aktres, lumago ang kanyang yaman sa paglipas ng mga taon. Marami ang nagtatanong tungkol sa net worth ni Kris. Sa dami ng kanyang proyekto, hindi na nakakagulat ang kanyang kayamanan. Bukod sa kanyang on-screen projects, may investments din si Kris sa real estate at sa iba't ibang negosyo. Isa rin siyang matalinong negosyante na lalong nagpapalago sa kanyang yaman. Naging inspirasyon siya ng marami sa larangan ng negosyo. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatiling matatag si Kris. Ang kanyang net worth, sumasalamin sa kanyang sipag at dedikasyon.